Hello sa mga content creator na baguhan. Baka hindi nyo pa nabasa ang term and condition ni Facebook na umpisa ngayong darating na October 6 ay maraming bawal na naman. Ito yung iilan na dapat nating sundin para tayo ay mamonetize at hindi magkaroon ng violation or mademonetize tayo o kaya hindi ma-receive ang payout natin. Ang una nating dapat gawin, hindi tayo mag-a-upload ng mga video na hindi atin. Tapos, dapat din natin iwasan na magkaroon ng violation o restriction sa apat na mga policies na ito. Unang policy, Partner Monetization Policy. Pangalawa, Content Monetization Policy. Pangatlo, Advertising Policy. Number 4 or pang-apat, Meta Community Guidelines. Ito pa yung mga iiwasan natin. Iwasan din natin ang cross-posting, lalo na kung parehong monetize ang page natin at ang Facebook. Tungkol naman sa groups, iwasan din natin mag-share ng mga links or spam links. Iwasan din natin yung gumagamit tayo ng mga machine para mag-boost or magbabayad tayo para i-boosting ang mga content natin. Bawal na bawal yan. <laughs> Ang dami pang bawal na nakalagay sa napakahabang love letter ni Facebook. Kung kayo ay monetize na nasa ads on Reels or sa in-stream ads, siguradong pinadalhan din kayo, kaya kayo na ang magbabasa dahil ako'y naduduling na at sumasakit na ang ulo ko sa mga malalalim na English niya. Basahin nyo ng mabuti para hindi tayo magugulat sa October 6. Ayan. Dapat talaga maintindihan natin. Maraming salamat!